So ngayong araw nga igagayak na naman ako dahil magbabayad ako ng S S S namin. Natapos ko na kasing bayaran noon ang Pag-ibig at PhilHealth dahil ang due niya is sixteen to twenty lang. At ang S S S naman ay every end of the month. So kapag hindi makapagbayad on time, syempre kahit maliit ang penalty ay nakakahinayang pa din. Kaya naman ayan, umalis na ako.
Nang
Visit pa nga ako dyan kay R J kasi sabi ko isasama ko siya sa vlog. So sa mga hindi po nakakaalam, stay in kasi kami dito sa trabaho. At napakalaking advantage talaga para sa amin dahil hindi na namin mag-commute papunta sa trabaho namin. Kasi pagising namin, ayan lang, bababa lang kami, andyan na kagad yung trabaho. Bukod doon ay hindi na kami nagbabayad ng kuryente at tubig, plus yung bahay, may wifi pa kami. Tapos sigurado pang nahuhulugan ng mga benefits dahil ako mismo ang naguhulog. Plus bukod doon ay sobrang babait talaga ng mga boss namin dahil sa tagal na namin silang kakilala, never talaga silang nagsalita ng hindi maganda against sa amin. Kahit na may nagagawa kaming pagkakamali ay na-handle nila ng maayos ang sitwasyon. <laughs> Ma'am, sir, baka naman. <laughs> At nang makauwi nga ako ng tanghali ay agad ko munang inalis yung mga gamit ko dahil kakain muna ako ng tanghalian. Spaghetti nga lang at tinapay ang kakainin ko dahil nag-iiwas nga ako masyado sa kanin, pero hindi ko pa rin naman talaga naiiwasan.
What?
Pero at least hindi ko man maiwasan, at least nababawasan ko para hindi na lalong lumala pa yung sitwasyon. Sinadya ko nga lang talaga ang pagbabayad ng contribution nang sa ganun ay tuloy-tuloy na ulit ang mga ginagawa ko online. Para pagdating ng March ay makakapag-process na ako doon sa City Hall at sa B I R ng mga iba pang kailangan gawin. Sobrang loaded talaga ang first quarter ng taon kaya naman pinipilit kong i-maximize ang bawat oras while still vlogging kasi dito rin ako nalilibang, nag-e-enjoy naman din ako sa ginagawa ko.
At
Tsaka nakakabata rin kasi talaga yung pagka malagi ka lang masaya, wala ka ganong iniisip na problema, di ba guys? Mahirap naman kasi kapag ka busy ka na nga sa work mo tapos ang lungkot mo pa palagi, parang makakahawa ka ng bad vibes sa mga kasama mo o sa trabaho. Kaya dapat talaga iniiwan muna natin yung mga problema tapos tsaka na lang natin sila isipin pa isa-isa, pero wag naman na isasabay mo talaga siya sa lahat ng ginagawa mo. Parang ganito lang yan guys, hindi ka, hindi naman ako kagalingan sumayaw pero tinatry ko pa rin kasi enjoy eh.
at
Siguro nga ayan dahil sa kakasayaw ko, nagutom ako ng alanganing oras. So lumabas muna ako para bumili ng makakain kasi wala naman akong stock na dito.
malapit
Malapit nga sa Labor Hospital, dyan ako nakabili ng pagkain kasi twenty-four hours naman yan mga bukas. Bumili na nga lang ako dito ng tinapay na may hotdog kasi meron akong hot sauce. Nag-iinit kasi yung mata ko sa hot sauce kasi mahilig nga talaga ako sa maanghang.
tap.
Tapos syempre sinamahan ko na rin ng soft drinks para talagang solve na solve. At ayun nga, nung makauwi na ako ay talagang binanatan ko na yung binili kong tinapay. Tapos tawan-tawa ako dyan kasi tinitignan ko yung hot sauce, yung expiry niya. January twenty-six kasi nakalagay na date, eh hindi ko naman muna tinignan yung year. Gutom lang siguro. Yun lang guys, thank you for watching.